Iginiit ni Senadora Risa Hontiveros na hindi dapat na pangtagpi lamang sa problema sa pagtataas ng presyo ng mga bilihin ang gawing solusyon ng pamahalaan. Ito yung naging reaksyon ni Hontiveros sa pagpapalawig ng Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior sa mababang taripa sa mga pangunahing import food products tulad ng bigas, mais at pork. Ayon dito kay Hontiveros, hindi dapat band-aid solution kundi long term solution ang gawing hakbang ng gobyerno sa walang habas na pagtataas nga ng mga presyo ng mga pangunahing pagkain sa bansa. Ipinunto rin ng mambabatas na nakita niya ang pagtaas ng presyo ng asukal at isda sa palengke noong pinigilan ang pagpasok ng import products. Aniya, mukhang natauhan ang Malacañang at gusto nang iwasan ang naunang maling tantya at akala na kayang gawin ang madaliang import substitution. Iginiit ni Hontiveros na kailangan palakasin ang sektor ng agrikultura at isang mahalagang hakbang ay ang pagkakaroon ng Agriculture Secretary na tututok sa malawakang problema sa pagkain at hindi na lang magbubuhos ng resources sa bigas. Bukod pa sa pagbaba ng tariff rates sa mga imported goods, kailangan din bawasan ng tax sa coal. Paliwanag nitong si Hontiveros na coal plants ang pinagmumulan ng kalahati ng kuryente ng bansa kung saan dapat aniya na humanap ng ibang pagkukunan ng source of energy gaya ng renewables upang mas mapababa nga ang presyo ng kuryente na malaking kaluwagan sa ating mga kababayan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.